Sa nagdaang mga seasons, napatunayan ng effective ang pagkuha ng mga Filipino imports sa Japan B.League sa pag-improve ng kanilang mga koponan at maging sa paghatak ng mga fans online man o sa mismong area ng team. Kaya naman patuloy lang ang pag-recruit ng mga B.League teams at ngayon ay pag-usapan nga natin ang mga bagong kuhang mga quality Pinoy imports. Una, Robert Bolick, ang PBA star na lumipat ng Japan para sa Fukushima Firebonds. Aasa ang team na matutulungan sila ni Bolick na manalo ng mas maraming games at makaangat ng B1. Last season, nagkaroon ng losing record ang Fukushima with 28-32 win-loss record. Number 4 lang din sila sa East District pero nakapasok pa rin ng playoffs bilang wildcard. Though sa last two seasons ay hanggang quarterfinals lamang ang Firebonds, bagay na aasintahin nila syempreng malampasan ngayon. Malaki ang maiaambag ni Bolick sa koponan. Sa huling season niya sa PBA, kumana ito ng higit 20 points at 6 assists per game. Kaya inaasahang magbibigay kaagad siya ng impact sa kanyang bagong team sa Japan. New environment to para kay Bolick, ibang liga, ibang sistema, bagong mga teammates at coaching staff. Sa pagkakataong ito ay tatlong foreign imports din ang makakasama niya sa team na malamang sa malamang na magbababa ng scoring average niya kumpara nung nasa PBA siya. At bilang bago sa team ay kailangang i-earn niya rin muna dito ang mga mas malalaking minutes at roles habang nagpapatuloy ang season. Alam naman na natin ang kalidad nito ni Bolick, ano? At malinaw na magiging isa siya sa mga best guards sa B2. Bukod sa pagiging scorer, ayos din siyang playmaker at posibleng mas makita nga natin ang skill niyang yan ngayon sa Japan. Sunod, AJ Edu. Nothing but impressive si Edu nung World Cup, averaging 8 points at 8 rebounds a game. Solid din siya defensively. Kaya naman hindi nakakagulat na siya ang pinakanagamit na big man sa kanilang apat ni Sotto, Fajardo at Aguilar. Yun ay dahil sa kanyang solid rebounding, support na opensa at syempre versatility sa depensa. At ngayon sa Japan, tiyak na ipagpapatuloy lang ni Edu ang kanyang magandang laro, di ba? Though yet to see pa kung gaano kalaki ang magiging role niya sa Toyama Grouses. Pero good thing na dalawa sa tatlong foreign imports nila ay forward position ang nilalaro. Si Gadson 6'7 at si Hesson 6'6. With that, siguro makakaasa tayo na magkakaroon ng decent na minutes si AJ sa team at least. 6'10 mobile big tong si Edu at muli maganda ang pinakita niya kontra sa mga international big men ng World Cup. Isa na nga ron si Karl Anthony Towns, kaya walang question kung kakayanin niya bang sumabay sa mga foreign at local bigs sa B.League. Panghuli, rj Abarrientos, ang Rookie of the Year ng Korean Basketball League nung nakaraang season. Despite na 5'11 lang ang gwardiya na ito, grabing kumpiyansa sa laro ang pinapakita niya. Sa kanyang unang taon sa pros, gumawa kaagad siya ng 13 points, 5 assists a game na numbers at naipamalas ang kanyang matinik na 3-point shooting. In 56 games sa Korea, nakagawa ng 149 3 si RJ on 34% accuracy. Marami rin doon ang crucial baskets.
Ngayon, sa Japan naman siya magpapaulan. Dalawang forward at isang sentro ang mga imports nila sa Shinshu Brave Warriors. While sa guard position ay marami-rami rin sila. Kaya makikita natin pag nagumpisa na ang season kung paano siya papasok sa rotation ng team. Pero kung maagang maramdaman ng impact niya, for sure mabilis lang ang pag-angat ng role niya sa koponan. Bukod sa pagiging scorer ni RJ, great passer din to, katulad ng nakita natin sa KBL. Sa B.League, marami ring mga Japanese guards na napakahuhusay, di ba? Mga familiar names na sa atin sa international basketball like si Yuki Togashi, Yuki Kawamura at iba pa. Mga kapareho ni RJ na below 6 feet pero grabe ang laro. Siguradong masusubukan siya rito. Abangan natin kung same impact ba ang maibibigay niya sa kanyang B.League team katulad nung nasa Korea siya. Yon, sila nga ang tatlong bagong Filipino imports sa Japan. Sino ang tingin mong pinaka magsha-shine sa kanila?